Happy Monday, mga waray upay! For today's video, samahan niyo ako mag-mall dahil ang ganda ng panahon ngayon, guys. Tingnan niyo naman, no? Sobrang blue skies. Hindi masyadong mainit kaya swak lang yung weather for today's video. So ayun guys, naglakad lang ako galing sa apartment namin dahil yun lang, feel ko lang maglakad. At may meron pala ditong bagong coffee shop sa may gilid. Hindi ko pa yan na-try pero one of this day, baka i-try ko nga. At ito yung pinaka-expensive guys na condominium banda. Kasi nga malapit nga siya sa L R T at accessible siya sa lahat. Ito guys, na feature ko na to before yung L R T. Pero ayun, tara, mag, mag ano lang tayo mag-commute kasi nga si Hubby ay gagamit ng car dahil meron siyang work. So ayun guys, itong itsura guys sa may ano, overpass papuntang L R T. Uh, sakto lang yung oras ng pag ano ko, paglakad kasi hindi siya rush hour at hindi maraming tao. At dahil ngayon lang ulit ako mag-L R T, so bibili ako ng ticket. At first, confident pa ako dito kasi alam ko na kung paano magbayad eh. Pero guys, only to find out, iba na pala yung machine. Kung dati pwede ako magbayad ng coins sa machine, ngayon hindi na pwede. Kailangan kong gamitin yung card. Either ma-credit card man yan or ma-debit card kasi yun na lang yung ina-accept nitong machine na to. So after ko magbayad and everything, binasa ko muna yung instruction kasi first time nga to sa akin. Ganun talaga guys pag driver na, <laughs> Madal- madalas ka nang hindi nagko-commute. After ko nga makuha tong card na to, kung dati ay i-stamp ko pa, ngayon hindi, itatap mo na lang siya. Ang paggamit pala nito guys ay before ka sumakay ng L R T or bus, kailangan mo siyang itap. Tapos, before ka bumaba, itatap mo ulit siya sa L R T station or sa bus para hindi ka ma-charge ng malaki. Kasi if ever man na nakalimutan mong itap before ka bumaba, girl, kung magkano man yung remaining balance mo dun sa card ay i-charge ka pa rin nun.
Next stop, Southgate Station.
So, ayun na nga guys, andito na tayo sa Southgate Mall. Wala pang five minutes at itatap ko na nga yung ating card para hindi na tayo ma-charge. So, ayun, well, three hundred fifty dollars lang naman yung binili ko kasi hindi ko nga alam kung mag, kung paano gamitin, 'di ba? Kaya ayun, punta na tayo sa loob ng mall. Ang unang store nga pinasukan ko guys ay itong Zara. Hindi na rin ako nakapag-video pa sa loob kasi nagtitingin-tingin lang naman ako eh. Tapos lumabas na rin ako, pumunta na ako sa kabilang side. Maliit lang naman tong Southgate Mall guys. Maiikot mo lang talaga siya in a day.
Ito palang itsura ng washroom dito guys sa Southgate Mall. Alam nyo ba, sa lahat ng mall na napuntahan ko, na napasukan ko yung washroom, tanging Southgate Mall lang ang nagustuhan ko kasi sobrang linis niya. Tapos meron pa siyang playroom area ng mga bata just in case na yung mommy ay nagpapa-breastfeed or di kaya gusto lang ng comfort. So, pwede sila dito sa gilid. At ito palang itsura niya sa loob mismo ng cubicle. O, diba? Ang shala, pang hotel. Saan ka pa? At before nga ako umuwi guys, ay nag-drop muna ako sa H and M para magtingin-tingin kung meron ba akong magugustuhan. Pero wala talaga. So I'm proud to myself kasi wala akong nagasto for today's video. So ayun lang guys. Thank you for watching. Have a good day. God bless. Goodbye!